So guys, ayan, this is our last day in Babatngon, Leyte. Kasi pupunta na kami sa Bohol. Ayan. Katatapos lang nagpakain at naglinis sa baboy. Tsaka si ito. Hala, Jilin! No, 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 don't put water! Hala, Jilin! Okay. So, ayan, pasaway si Jilin. Nilagyan ng tubig yung pagkain ng mga... Yan. <laughs> Nagbaha ng ano. Dapat hindi naman yan lagyan ng tubig. So, ayan. Ito yung manok. Dito, sisirain to siya at gagawing open kitchen. At labahan. Or pwede rin ilagay yung ano, yung bomba namin doon dito. Ay, yung mga aso namin. <laughs> Yan, aso ko yan. Matagal na yan, mga ilang taon na yan. ten years na siguro. So, ayan. Walang, walang hinog. Ah, mayroon. Oh my God. May hinog siya, guys. Kunin natin. What?
Stop!
Why?
What? I don't want to balloon.
What?
I don't want to be alone.
We're going somewhere, okay?
Where?
There.
Where?
So, ayan, dito may mga kamuting, ano? Sweet potato. Later, there. Somewhere. Somewhere. May malunggay. Tapos yan. Ito, may bunga na siguro to. Ayan, may bunga na to siya. Ito yung maliit na mga ano. Maliit na, tawag niyan, na lubi, coconut. Hindi ko alam kung ano to siya na tinanim. Yan, malunggay. Kainin na natin to. Mm, hinog talaga siya. Mmm. Hinog na. Meron pa dito.
Come.
Alika, I'm going there.
Where?
Somewhere.
Where?
There!
But where? There?
We gonna pass by over there.
Where?
Makulit si Lilia, makulit. At tinatanong kung ay, sinasabi ko nang pupunta sa ano. Tanong pa ng tanong kung saan. Try ko makapag-focus mag-video.
Look!
Where? Where? Na, let's go na, come.
This one, the tree. Mama.
So, ayan, continue na tayo kasi si Jillian makulit.
Mama, what is...
Hindi ako na makafocus sa pag-ano, bablog.
Mama, what is... Mama, what is this?
Sa papaya.
Papaya?
Uy, papay. Yan, may ano kami. May Kuha na ko din niyang pa. Oh, hinog na.
Man, hinog na. Man, oh, durog na.
Amo nga ni tas didto gihapon. Oh, dala namin sa Bohol yan.
Like,
Amo nga ni dadaro namon kay sayang.
it's a pineapple. This one is right.
Oo. Ripe.
Yes, ready, right.
There is there also, maybe it's already ripe. And here we're gonna go there later to pick some ano pineapple.
Oh, I said chicken not ours.
Ang daming pi- pineapple guys doon.
This chicken is ours.
Pumunta kasi ano matinik.
I see our dog.
Nga.
But why don't with someone?
Maybe gonna come here.
Why?
We're gonna go to the other land.
Oh, there's snake.
There's no come.
But there's there's a worm.
Just follow me only. Come. There's no come. Hurry up.
Mm.
Sinong uh, chupareste abi ka Lolo Noel?
But there's a grasshopper. I'm scared when I hold.
It's okay. They don't bite.
Huh?
They don't bite.
I'm scared when I hold it.
Ito is sa ano namin, sa auntie namin.
There's the arm of, there's the arm of the, it's, there's the arm of the crab.
Neighbor lang. Compound lang ng ano, Bisnar. Sino kaya nag-ano yan? Tingnan niyo oh. Sa ginawa.
What is this?
Hindi ko alam kung sino gumawa niya.
What is this?
It's uh, pamplemousse.
What is what?
Pamplemousse.
Pamplemousse?
Yeah.
What from?
It's a uh, kind of fruits also, Jelim.
What pamplemousse?
It's kind of fruits. Ali, hurry up.
What is wet? I don't like when it's wet.
May mango dito. Si Pagrab, mine also is wet. It's like that. We are in province Mashere.
Why weren't from Philippines?
Because it's because uh, we I live here.
But look, it fell down.
Yeah.
It's the same.
Marang to siya sa neighbor namin, sa auntie namin.
It's it's not right.
Come. Hurry up.
Look, look.
Hmm?
Up.
Dali, dali, because there's a lot of mosquito.
Huh? It's the same like in full down.
Uh-uh.
We are at the cousin house.
Your cousin uh, is here.
Here, wait, my cousin.
Mapay! Mapay!
Look at she can't sit down to her house.
Dito banda yung ano ko. Lote ko. May lote din ako dito.
But we can sit down to her house.
Ipapaano ko to siya. Lagyan ng fence.
Hey there.
Para lagyan ng manok. Bye-bye! Ito yung bahay ng cousin ko. Dati, isa to babuyan.
It's coconut.
Hala, may ano, santol.
Mama, Mama.
Look, there's santol. Ha?
This is not trash.
Mm-mm.
It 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 don't have trash.
We,
It it don't have trash.
yeah.
It's uh,
Dito siya banda, yung lote namin na nabili ko. Lagyan ko ng fence para sa mga manok. Papa, anuhin ko yan. Papatanggalan ko ng ano. Oh, may ano siya, may santol. Di pa as in hinog.
You are my captain house,
Yeah.
Mama.
Dito. Yan. At, hmm. At doon sa katapusan, doon sa last is sa uncle ko naman. Dito sa nabili ko dito, sa uncle ko rin. Like, isugad dito. Careful ha, careful.
You want to you want to drink?
Don't play.
You want to drink it?
Ako ano ba ini? Kay wari man ini sunod.
Ayaw ito.
There's no juice.
Yeah.
Didigad may simento. Kakaugaw.
Ow. There's coconut juice. There's a juice.
Dire harayo mo.
Di man.
Ow. No more allow juice. You see?
Don't touch.
It's supposed to be here.
Ito, ada na, indaop na. Hala, kung ano naman kun.
No!
Baso.
Peppa Pig!
Ay, ay. Hindi ma, padaop dito pag.
Peppa! You need to do like this.
Lagi rusta sa bubot tayo.
Peppa Pig!
Ah, di ko yung kadit iya.
I said to do this now.
Iya mama.
Paso pa. <laughs> Ito na.
<laughs>
Inang ka. Waray tatsuso. Anto pa. <laughs> Eh.
Ay! Video video liwat.
Peppa Pig! Pig!
Aki.
Mangis na kita ni.
Ano ba yan?
<laughs> Video liwat, video.
Diri ako kuan. Ato pa.
Peppa Pig, you're still sick.
Gipahagkot pa. Pahagkot pa tim suso.
<laughs> Ngaro na, maaram na ko diya nga.
I'm so so speed.
Mhm.
Time na mang kuan.
Na.
Hey, stand up! Mama, the pig stand up!
Maaram na ko diya. Wait, because she asked, ano, she, she asked milk.
<laughs>
<laughs>
Yes, milk. He was hungry.
Ah.
It's hungry, she has milk.
Mm-mm.
Niyan na, niyan na gan. Niyan na.
Oh, big here. No, sick, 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 sick.
Niyan na, niyan.
No, don't we do the coconut.
Or atras naman yan ah. <laughs>
May magaigit.
Mabuta ka lang tayo, bantay ka gud.
Mm. Give me.
Makasero gud kita niya na.
Give.
Waray ganda ko suso didi, niyan. Kay pagpasok pa.
Give me.
Ah, okay.
<laughs> I can mix.
Ano man na ini?
Ano yan dito sa?
Wow, it's so I can drink coconut juice.
Ito no sa, tiga.
Hmm?
Tiga din no sa.
Ya, ito butong tiya. Pwede tiya malugit. Dito na lang ito.
Dugit ka.
Coconut juice.
Kan, buka ito ngayon para ayam kang iton.
No.
Kanon ba mga ayam ba? Kaunon.
Mm.
Kalugon daw.
Pwede man ito panitan tapos dadon niyo ading tulo. Sapsapan ba?
Ay, ah, bali man rin dito.
Ini.
Ah, may sakto nga kuan silot.